So mga kabeli, tignan natin yung mga gumagawa ng uling. Ito yung ano, yung mga punong natumba nung time ng bagyo. So ngayon, gagawin nila ng uling para maging pera. So sayang naman, ito yung mga puno. Puno ng mangga, akasya, saka kung ano-ano mga pwedeng isama dito sa pag-uuling nila. So, tignan natin. Sana step by step may pakita namin. So yan yung mga puno, ano, mga tumumba nung ano, nung bagyo. So ito gagawin tulos to, panggilid. Bale ito na yung pinaka ano nila. Tapos tatabunan nila ng lupa, saka anong tawag doon? May anong tawag doon? Dayami. Yung pinaganuhan ng palay. So ayun si Kuya Kalbo. Lasing na naman kagabi. <laughs> Nadali mo naman ako kagabi po ah. Ayan. So ito estimate nila makakuha ng mga 50 bundle na uling. Carbon kung tawagin nila dito sa Kapampangan. Babay din na isama yung ano, yung malalaking yan. Yan, so kailangan nakasalansan maigi yan eh. Kasi para ano, tapos babantayan nila. So ito, mga ilan days yan bago maluto. Abutin ba ng isang linggo yan? So mga 1 week daw bago maluto. So marami pang proseso to bago nila maging pera, maging uling, pampasko daw nila. So kung 40 na sako ang makukuha nila rito. So sa 350, magkano yun? Nasa 12,000 mahigit. Baka hindi lang. So, ayan. Kaya lang, grabe yung sakripisyo kung paano nila naipon yung kahoy na yan, kung saan saan nila kinuha yan. Kaya nga, matakpan niya nga yan. Na?
So hindi pa pala matatakpan ngayon yan. Bale, ito ilalagay sa taas. Yung dayami na yan, ilalagay ito sa pinakataas tapos tatakpan ng lupa. Tapos yung gilid, gagamitan ng saging. Mga kabeli, kung napapansin nyo, yung malalaking puno nasa pinakahilalim, sa gitna. Ayan o. Tapos yung maliliit na sanga nasa itaas ng pinaka ano niya kasi madali na maluto yung nasa taas eh. So bago maging uling yan, naabutin ng 1 week, mahigit pa. So ayan. Estimate nila makakuha ng mga 50 bundle to 40 bundle na sako. Oh. Tapos ayan, ito daw hindi nauubra itong mga puno na to dahil malalaki na rin. Kung napapansin nyo, ito yung mga natumbang puno ng bagyo. Tapos ayan ang bundok Arayat. Oh. Napakaliwanag. Mga kabeli, maya maya pasyalan natin si Idol Ka Farmer. Tignan natin yung farm niya. Hindi ko pa siya nabibisita nung uli. Sorry ko, <laughs> sumabit ako. So sige, maya pasyal tayo doon kay Idol Ka Farmer. Tignan natin yung mga tropang uling niya. Saka yung ano niya, yung tulay. Di pasyalan natin mga kabeli. So nandito ako ngayon sa Pampanga, wala ako sa Bulacan. So baka pa Friday nandun ako kasi may usapan kami ni Chef Love Love. Magbibigay sila ng mga ayuda doon sa mga tinamaan ng bagyo dito sa bayan ng Baliwag. So mga rider sila. So naimbitahan nila ako sumama sa grupo nila bilang ano, i-vlog ko daw. So try natin kung ano magiging. Sige mga kabeli, update ko kayo mamaya pag nandun tayo sa farm ni Ka-Farmer, pasyalan natin. Pasalamatan na rin kasi isa siya sa mga nakatulong sa akin bilang vlogger na na-monetize. Oy boy, sarado mo yung tubig mo. Sarado mo yan, sarado mo. So kung napapansin niyo yung tubig na yun mga kabeli, galing sa bundok yan, running water. So sige, maya maya pasyalan natin. Ayan o, tignan niyo yung lugar namin.
May sapa. Kabelly, nandito tayo sa farm ni Ka-Farmer. Ito yung tulay niya. So, bisitahin natin at makapagpasalamat na rin sa kanya. Sige, tingnan natin kung nandito si Idol. Pwede na kayang tapakan to. Ito, ang ganda ng pagkakagawa ni Katrabaho. Shout out, Katrabaho. Dito ako sa tulay ni Ka-Farmer kung saan itong ginawa mo. Ang ganda. So, pwede nang daanan siguro to. Actually, kagabi nandun ako kay Katrabaho eh. Sabi niya nga pwede nang daanan tong tulay niya. Oh, ito si Chuchay. Bisitahin natin tong farm ni Katrabaho. Ang dami pala naapektuhan dito. Chuchay! Yan yung baka ni Ka-Farmer. So, ito yung fish pond ni Ka-Farmer, ano? Ayan. Laki, malawak din tong fish pond ni Ka-Farmer na to. So, sige, akyat tayo doon sa taas. Na kung nasaan sila Lindon, saan sila Idol Ka-Farmer. Actually, kanina nagkita kami ni Ka-Farmer. Hindi ko alam, pumunta atang bayan. Hindi ko alam kung nandito na ngayon. Sana nandito na para kaya natin makipagkwentuhan sa kanya. Ito yung nadali sa ano ni ano, Ka-Farmer, oh, yung puno ng akasya niya. So, nabuwal. Dito sa gilid ng ano to, ng fish pond niya. Ayan, oh. Maano din pala nangyari eh. Mga ganito. So, yung mga nagpapa-shoutout nga po pala, no, sa Bulacan ko na kayo masya-shoutout. Kasi nasa Pampanga po ako ngayon. Nandito sa farm ni Ka-Farmer. Kanina kasi nasilip ko na yung mga nag-uuling do sa malapit sa amin. Yun yung mga bumuwal na puno nung bagyo. Yan. So, shout out katrabaho ah. <laughs> Kagabi, nandyan ako sa inyo. Kaya lang, nagmadali ako umuwi dahil si tatay, yung susi ng bahay nasa akin. Ayun po yung bahay ni Lindon.
Ito yung mga madre de agua ni Kaparmer. Manukan ni ano, ni Kaparmer yan. Yung mga ano to, amoga ni tawag niya rito, hindi ko alam eh. Kasi hindi naman ako sa ano sa mga manok-manok eh. Ayun, si Kaparmer, Kaparmer Wife. Yan, ayun yung mga ano niya. Bangga niya. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga manok na yan. Pero sabi nga ni Kaparmer, para lahi sila ng ibon.
Sundin mo yung ano, pinag-ano ng tanim. May butas sa gitna. Doon, sa katabi ng tanim mo, papaya. Tingnan mo, may isang linya doon na may butas sa gitna. Doon, lagyan mo yun ng ano.
So, ito yung mga tropang uling. <laughs>
Lagyan mo yun ng ano, papaya.
Doon.
Chipe!
<laughs> So, wala si Kaparmer?
Nag-deliver na lechon.
Nag-deliver sa may lechon kayo. So, hindi ako nakapagpaalam. Pupunta ako dito. Kong!
Kaya.
Sikat ka na rin sa YouTube, pare. Ayan na, si Kong Kong, saka si Lindon, saka yung mga tropa nandito. So, ito yung uling nila. Oh. So, yung pinakita ko kaninang umaga sa inyo, kanina, na ina-assemble na uling, ganito rin ang mangyayari, kagaya ng mga uling ni mga tropang uling ni Kaparmer. Yan, ganyan din po ang kalalabasan nun. So, yung matagal pala pag step by step dahil ina-assemble nila ngayon, naabutin ng mga 3 days daw to 4 days bago nila masindihan kagaya nito. So, sakto, merong lechon si Kaparmer. So, nag-deliver daw siya ng lechon. Baka mamaya nga pa yun. Ayan, si Jeffren, ayan. Si Kongkong, isa sa mga team Kaparmer. Ayan ah. Kong, magay ka nga. <laughs>
Hi.
So, sumisikat na rin. Gawa ni Idol Kaparmer. Sila yung ano niyan. Ayun pa isa. Oh.
Ito si ano?
Ay, lagya. Jackster, ayun. Sila yung mga nakikita natin. So, si Lindon, ayun, nagpapaikot ng lechon. So, sana abutan kami ni Kaparmer, pero nandito kami ngayon. <laughs> Sige ba? Mga KABELLY, ito si Lindon. Nagpapaikot ng ano, lechon. Brownout pa ba dito? So, ayun mga KABELLY, hanggang ngayon wala pa rin silang kuryente dito sa farm. Gawa ng bagyo. So, naka-automatic si Lindon ngayon. Gawa ng may ano siya, may generator, kaya maingay. Ayan.
Tignan niyo po gaano kasarap yung lechon ni Ka-Farmer, oh. Ilang kilo to, pre? Ilang kilo?
20.
So, 20 kilos daw to, mga KABELLY.
Pag 20, mga 22, 23 ganun.
22 to 23. So, yung mga gustong umorder kay Ka-Farmer na lechon, ayan. Ganyan po katindi yung mga lechon ni Ka-Farmer. <laughs> Sarap. So, tignan niyo po, naubos yung ano ni Ka-Farmer, yung mga puno niya, nagiba. Kung natatandaan niyo po to, meron kaming ano rito, may video kami ni Ka-Farmer dito sa ano niya. So, pati ata to, natamaan. So, time check ngayon, 11 a.m. Medyo nakaano na ang araw. Boy, nalubog ba ng baha to? Hindi naman na ba? Hindi,
Na ano lang po, natanggal ng plastic.
natanggal lang daw po yung mga plastic nung time ng bagyo. So, ayan, naayos na ni Idol Ka-Farmer natin. So, ayan, oh. So, ito si Idol Ka-Farmer. So, humingi ako ng konting ayuda para do sa maglola do sa sila nanay, yung maglola na may sakit. So, sana maano. So, alam ko naman si Ka-Farmer, malambot ang puso na ito eh. Ayan po yung lechon ni Lindon, naka ni Ka-Farmer.
Kaya nga ito sinasabi ko sa'yo. Pagtapos ng leon, sabi niya na, ulo, iasa pa na lang trabaho dyan.
Lady, hello. <laughs> Ayan, si Lady, ma'am.
Chef A!
Chef A.
Galing dito
Masarap daw yung ano mo.
Alin?
trabaho.
Yung, ay, lumi ba yun?
Pares. <laughs>
Ah, pares. Kulang lang daw sa sabaw.
Sabi ni Lindon, sa susunod, dadala ko siya na napakarami sabaw.
Oh. Oh, kulang lang sa sabaw.
Sa totoo lang kasi, yung pares na yan, sa pamangkin ko na yan, binigay ko na. Sige.
Masarap sana, kulang lang sabaw.
Sabaw daw po ang request ni Lindon sa ni Lady, doon sa pares.
Kaya,
Mga KABELLY, nandito tayo kay Idol Ka Farmer. So, pinasyalan ko uli. Parati ako dito sa kanya. <laughs> Oh, kapitbahay ko po siya.
Kapitbahay lang po eh.
So, alam niyo naman po, nung nag-umpisa ako sa YouTube, siya yung kasama ko, siya yung nagbibigay ng advice sa akin, lahat-lahat. So, nung nag-trending yung video ko, Pumunta, pinasyalan ko ulit siya <laughs> kasi unang-una, malaking tulong sa channel kasi Idol eh. So mga kabeli, maraming salamat sa inyo. So tuloy lang po.
Ayan, congrats brother.
Thank you, thank you po. <laughs>
Tapos ano na, ang payo ko, ano, hanap ka ng yung content ba na makaka-inspire, di ba?
Opo, opo.
So, marami namang content, kaya lang mas maganda na yung piliin natin na makaka-inspire tayo ng kapwa o kapwa tao.
Ibang tao.
At least maging modelo tayo.
So, opo.
Nandun lang yun sa loob na kulungan ni Kuya ba?
So, maraming salamat mga kabeli. So, hanggang dito na lang po yung vlog ko. So, sana po tuloy-tuloy lang po yung suporta. Idol Ka Farmer, the best, number one.